Ana?
Ano, no?
Sa
Ano ito? Isa lang.
Ano na kung pila? Magandang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo kay Kadondon para maghatid sa bigas at saka sa grocery at saka sa lechong manok. Dan! Maayong buntag, Dan! Oh, dan. Kaon na ka, Don? Oh, kaon sa, Don. Oh, kuha ka Balintawak, pagupit ha. Oh. Ah, dong grocery doon, oh. Ah, buksan mo doon. Yan, binuksan po ni Dondon. Ito po yung lechong manok. Ito na po, Ma'am Grace. Hinatid ko na po kay Dondon. Mamaya pupunta kami ng Balintawak para magpagupit at saka bibili siya ng shirt.
Pagdaanin kinhason.
Ah.
Yan po. Saka yung gatas mo doon. Oh. Ito pong sabon mo doon. Oh. At saka may shampoo ka doon. Saka yung toothpaste mo doon. Yan. At saka yung pagpaligo, nandyan din ha. Saka panglaba din. Yan po lahat. 1,000, saka 300, saka yung bigas, 1,500. Kain muna doon. Mamaya, papunta tayo ng Balintawak ha. Para magpagupit. Ano sabi mo kay Ma'am Grace doon?
Ma'am Grace, maraming salamat sa Pasko.
Ayan.
Sa grocery, sa bigas,
Oh. Saka ito, lechong manok.
Lechong manok.
Oh, kakain muna ako bago pupunta ng Balintawak magpagupit.
Kakain muna ako Bago ako pumunta ng Balintawak na bago magpagupit.
Oh, saka bibili ng shirt, no?
Oh.
Ah, sige. Kain muna. Kain, buksan mo. Yan, buksan mo doon. Baka matapon. Yan.
Init pa dahil, no?
Oh, bago nang bili ko doon. Galing ako Balintawak. Yan. Yan, kain muna sa Dondon ha.
Magsaabot.
Ito po yung bintang Maman Dondon. Magkano po yung isang anay?
Full aw 15.
Ah, 15 daw tong isang Itong isang balot.
Balot.
Yan, sarap din yan, oh. 15 daw yan. Jo, musta Jo? Ah, okay na? Ah, kumain ka na? Yan. Sumalita na po si Jojo. Okay na daw siya, sabi niya.
Kain na, Jo! Yan, kumain na si Jojo. Yan, masarap yan, Jo. Lechon, Jo. Yan. Kumain na siya. Sige. Ah, lechong manok yan, Jo. Okay na, Jo. Yan, nagyaya na si Jojo sa akin. Kakain daw kami. Pagaling ka na, Jo, ha? Naligo ka na, Jo? Naligo, Jo.
Ligo ba na sa sir? Karon pa wa.
Ah, malamig, Jo.
Iya ko.
Ha? Ah, mainit?
Karon pa na siya nga wa makaligo duha ka adlaw.
Ah, mustahin mo si Sir Gab, Jo. Jo, sabihin mo, musta ka na, Sir Gab?
Istorya Jo.
Yan, wala nang kadena si Jojo. Magaling-galing na po si Jojo ngayon. Kasi magsasalita na po siya sa atin kung tanungin. Sabi niya sa akin, kain daw. Kain, kumain na si Don Don. Sarap, Don! Yan.
Kaunta.
Sige. Tapos na. Yan. Daming kinain doon doon ngayon ah. Lechong manok. Yan, magpagupit kami mamaya. Tapos bibili siya ng shirt. At saka yung t-shirt niya. Ito pong paninda nila ang Don Don. Yan. Saka yung noodles.
Yan po. Mamaya punta kami sa bayan po para magpagupit ni Dondon at saka bili siya ng short. Punta kami muna ng Balintawak kasi tapos na kumain si Dondon. Nay, punta muna kami ng Balintawak, Nay. Ayan na doon. Ayan si Dondon. Saan eh? Ana?
Ano, no?
Sa
Ano ito? Isa lang.
Ano na kung pila?
Diana, please proceed to counter 3. Diana to counter 3, please.
Kini lang. Saka t-shirt mo.
Ito.
Kaya ano eh? Kini mo. Eh, tingnan natin. So, ikaw mo. Ikaw mo lang. Ayan. Nasukat na po si Dondon. Ayan na. Ayan, bababayad na po kami doon. Ha? Bayad to sa... Ayan, pila na po si Dondon para magbayad sa counter. Gupitan na po si Dondon.
Pila ka dito, alas 4 ra ka. Ano ba? Kangay kay gipaklan.
Wala ko maglagabayan mo.
Ha?
Ano ito?
Oo.
Bayan mo.
Ha?
Ito na, boy. Kaya dolar ka na, boy.
Yan, gupit na po ni Dondon. Malapit na po matapos ang gupit ni Dondon. Yan, tapos na po paggupit si Dondon. Yan. Pauwi na po kami. Ah, labang doon. Nandito na po tayo, kadondon. Yan, maputik ang daan. Putik papasok sa kanila Dondon. Yan, iniwan lang natin motor sa labas. Yan, sobrang putik. Yan, masaya na si Dondon. Bili siya ng short, kaya nakapagupit na siya. Yan.
Ito pong damit na binili namin. Sa
Ah, dito sa loob doon. Para di maputik doon. Yan, sobrang putik.
Hindi pa.
Yan. Ito. Yan. Tingnan mo doon kung yung t-shirt binili mo.
Ito,
Yan ang gusto ni Dondon. Yan.
Ang ganda, no?
Oh, maganda yan. Yan, magkano to doon? Tingnan natin yung yan, 189. Yan. Yan ang gusto mo, no?
Mm.
Yung shirt mo.
So,
Yan. Maganda din. Yan, pinili ni Dondon.
Maganda rin.
Magkano to doon? Tingnan natin. Ah, ito pong price niya.
48.
Di, 215.
215.
Kasya mo yan? Eh, tingnan mo, ikon mo dito sa baywang mo. Ayan, kasya-kasya ni Dondon.
Kasi,
Yan, anong sabi mo ka Ma'am Grace?
Ma'am Grace, daghang salamat sa binigay mong short sa Pasko.
Oh,
At saka damit,
oh,
saka kalendaryo.
Yan. May natira doon. Ito, magkano siguro to doon? Yan. Yan ang natira sa binigay mo, Ma'am Grace, nga 3.5.
Oh.
Magkano yan doon?
Four, ano? 85 ra.
Ah, 5 daw, Ma'am Grace.
86.
Ah, kumustahin mo si Sir Gab?
Sir Gab, kamusta na?
Oh, sa sinong kumustahin mo doon sa diet?
Si Alex, ah, wala na si Alex yun.
Meron ano dyan?
Vincent, si Kuya Jose, si ano pa yun? Starlock,
Oh, sino pa? Kumustahin mo?
Kuya Bal, Santos Matubang, sa
Ah,
Paigna.
Ah,
Si Mr. J.
Ah, Mr. G.
Oh, kaila ka Mr. J, no?
Oh.
Mr. J. Si Brother Paas.
Oh.
Ug si Samasle.
Ah,
Samasle, no?
hindi mo talaga nakalimutan lahat, no?
Oh.
Nalala mo lahat doon?
Oh. Si Samasle to.
Ah,
Sagap og si Vincent. Oh, Sagap og si TV.
Anong mga kan mo? Ano ikanta mo sa kanila?
Merry Christmas, Merry Pasko. Happy New Year na do.
Wala pa Pasko, wala pa Pasko.
Pasko pa.
Pasko pa.
Pasko, Pasko namang muli. Tayo ay naghari. Yan ako kumao.
Hindi na kakamao? Nalimutan mo na?
Oh.
Tingnan natin yung kan mo. Yung, oh, bakit wala na nga si Jojo?
Wala na.
Bakit tinanggal yung ano niya?
Wala naman sa buwan.
Ah, wala na?
Nalian na.
Ah, sino patanggal, ikaw?
Papa.
Ah, Uli na siya di ay.
Papa tangtang.
Eh, ilang taon na to imong tanom?
Ah.
Ah, tingnan mo namin ang tanim ni Don Don. Sabi niya malaki na daw.
Ah.
Ta, ikaw na. Oh, tingnan namin ang okra ni Don Don. Ayan. Andun na pala yung okra ni Don Don. Ayan.
Namatay ka sa manok.
Ah. Nandito pa.
To.
Sino nagtanim, ikaw?
Oh.
Ang dami, ano mo ah. Ayan, yan pala ang ni Don Don. Ito pala ang okra. Yan. Ang laki na pala.
Ikot mo ba?
Ah,
Tanim.
Ganda din yan.
Oo.
Ah, may
Ito.
May kan pala yung
Patay na sa malunggay.
Ah, may kalabasa din pala maliliit.
Malunggay tanim.
Ah, may malunggay. Yan, malunggay ni Dondon.
Ayun din.
Oh, yan. Walang malunggay ni Dondon ngayon.
Oh, dami pala. Malaki ng okra ni Don Don.
Bonbon yan.
Ah,
Ang dami. Puntahan natin, oh.
hindi na. Tama na yan.
Dito na lang, oh.
Oh, kasi dito naman dami. Yan, ang bahay na ni Don Don. Maganda pa rin. Bago-bago pa rin, oh. Yan. Don, uwi muna ako doon.
Ah, sige. Maraming salamat sa tulong ni Ate Beth. Ate Beth, maraming salamat sa tulong mo.
Ah. Oh, yan, Ma'am. Ma'am Grace.
Ma'am Grace, maraming salamat sa tulong mo, short, damit.
Ka Ma'am Grace yun. Oh.
Ikaw mga bigas, sire,
Oh.
ikaw kalendaryo.
Oh, sige.
Maraming salamat sa pera.
Na bye-bye.
Bye-bye.
Yan. Hanggang dito lang po ang vlog natin Don Don. Abangan ang susunod. Huwag niyong kalimutan sa ating team leader, si Gabi Sira. Sa mga kasama natin, Gumadlas Vlog, RB Pastrano Channel, Rinan Mix TV Vlog, Root Beats Mix Vlog. At huwag niyo kalimutan si Wilf Fuentes. Hanggang dito lang po ang vlog natin. Abangan ang susunod pag-vlog natin ni Don Don. Bye-bye.